So, magandang hapon sa inyong lahat, guys. Ito yung sapa na may kalsada dito, mga idol. So nakikita nyo, nasa malayo ako at tinitignan ko lang yung area dito kasi may ano daw dito, may nagpaparamdam. So, welcome back sa ating YouTube channel, no. So, Ghost B00, mga idol. Huwag niyong kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel. So, ngayon, may explore rin tayo ng isang lugar na kung saan yung mga trabahante dito, mga idol, tuwing nagtatrabaho sila, may hindi nagpapakita pero may nagpaparamdam sa kanila, mga idol, no. Itong daanan na to, mga idol, no, is napaka-creepy daw. Tuwing dumadaan yung mga motorista dito, mga idol, nakapanindig daw ng mga balahibo. So at sabi pa ng mga trabahante dito, mga idol, may umiiyak daw dito at naghihingi ng tulong dito sa sapa nito, dyan sa pinupuntahan ko. So ngayong hapon, mga idol, samahan nyo ako, no. Mag-i-explore tayo dito sa buong paligid. Doon, pupunta tayo doon at mag-i-explore tayo kung ano ang nababalot na kababalaghan dito. Ngayong hapon, mga idol, bandang alas 5 ng hapon, medyo ano na, hapon-hapon na talaga. Wala nang mga nagtatrabaho. Mag-i-explore tayo doon, mga idol, at dito tayo magsisimula papunta doon. So hindi na natin to pahabain, no. Mag-explore tayo para malaman natin yung ano dito, mga idol, no? Pangyayari. Kasi mabigat yung pakiramdam ko at umiinit yung katawan ko, mga idol. So hindi na natin to pahabain. Huwag nyo lang kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification bell at i-share yung video natin, mga idol, no. Ghost B00, mga idol, huwag nyo kalimutan mag-subscribe at i-follow yung sa Facebook page natin, mga idol, is Boss Looper. So yan lang, mga idol, no. Maraming salamat sa inyo. Thank you. So ngayong hapon, nandito na nga tayo, mga idol. So ayan yung motor natin, nilalagay ko lang yung stand natin yan kanina. So ito na yon. Ito na yung sinasabi dito sa mga nagtatrabaho. Itong buong paligid, mga idol. Ito, hanggang doon, hanggang dulo doon. So dito, ito yung tinatawag nila nga napaka-creepy daw dito. So ngayon, medyo nag-ano tayo, no? So try natin dalahin yung motor kasi baka maano pa tayo, mabasa, may medyas tayo. So itatawid lang natin unti yung motor natin.
Kasi dito daw yung creepy. So hanggang dito lang yung tour natin. So bagong lahat mga idol, ito papakita ko sa inyo yung ano nanghihingi doon ng tulong dito. Dito daw sa baba mga idol, may bata daw dito na naghihingi ng tulong. Medyo kinikilabutan ako nito mga idol. Kakaiba to. Hindi na tayo makapunta dyan. Sobrang ano na yan dyan siguro. Try natin dun. Ito daw yung sinasabi nila na napaka-creepy daw na sapa. Oo. Tuwing dumadaan daw dito sila, parang, ayan, ayan, ayan. Naano ako mga idol. Tumitindig yung balahibo ko dito. Napaka-creepy talaga dito mga idol. Umpisa pa lang, naninindig na yung mga balahibo ko dito. Oo, sabi ng mga nagtatrabaho dito, parang tinitingala sila tuwing nagtatrabaho dito mga idol. Parang may nagpapakita daw o ginagambala sila. So, ngayong hapon mga idol, no, ito na. Ito na yung area. Yan. Tinuturo ko sa inyo kanina mga idol, doon hanggang dulo doon. At dito din mga idol hanggang dulo doon sa kabila. So, <clears throat> ngayon, hindi tayo makapunta doon kasi medyo malayo na yun, no? Ito lang na yung target place dito mga idol na may nagpaparamdam daw tuwing nagtatrabaho sila dito. So, <clears throat> may kawayan dito at saka may mga ano, may mga anong tawag dyan na kahoy. Try lang natin dito mga idol. Pero, ang sabi ng ano dito mga idol, ang sabi ng nagtatrabaho dito, tuwing dumadaan daw yung mga motor dito, para daw may sumasakay sa kanilang likod na hindi natin alam kung anong klaseng sumasakay sa kanila sa likod. Ayan. Kakatakot mga idol. So hahanapin natin yung libing na dito mismo inilibing. Ha? Hanapin natin. So ayan mga idol. Siguro ito siguro mga idol, oh. May libing dyan, no? Dalawa. So bata. Bata nga pala. So Ito yung sinasabi ng mga nagtatrabaho dito, mga idol. Tuwing nagtatrabaho sila, tinitingala daw sila, parang may tumitingin sa kanila, no? Na hindi nila nakikita. Yan, may libing nga dyan, mga idol. Ayan. So wala na, wala na, no? Ito lang yung kunan natin ng litrato. Yung libing na yan. May libing dyan. Ayan, no? Ayan, mga idol. Wala naman siguro ano dito, mga idol, no? Bandang alas 5 na ng hapon yan. 5:30. So muli tayong babalik dun, mga idol. Kakaiba yung nararamdaman ko dito. Ano yan? Kala ko may ano yan, may tumatayo na ano. Yan o, parang mukha, oh. Ayan o, mga idol, parang mukha. Ayan o. Hindi ko mailarawan, mga idol, kasi malayo. Yan. Zoom in natin. Ayan o. Parang ito dibdib niya. Tapos ulo niya. Wow. Alis tayo dito. Kakaiba dito, mga idol. Nanginginig yung balahibo ko dito. Kakaiba dito. Tumitindig yung mga balahibo ko sa ulo. Grabe dito, mga idol. Hindi tayo pwedeng magtagal dito. Wala tayong panlaban dito. Wala tayong dalang orasyon dito. So hanggang dito na lang, mga idol, no? Balik tayo. So balik tayo, mga idol. Wala tayong orasyon dito. Ang kalaban natin dito kakaiba. Kakaiba ang kalaban natin dito. Wala tayong orasyon o panlaban. So alis tayo, babalik na lang tayo dito, mga idol, no? Sa makalawa. So ayan, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming salamat sa mga nanonood at saka sa mga susunod pa na mga vlog natin. Maraming salamat. Babalik tayo dito sa makalawa, mga idol. Ang mga viewers natin dyan, no? Yung zoom in natin. Ayan, comment kayo dun kung anong klaseng ano yun. Mukha yun. Hindi ko mailarawan yun. So maraming salamat yung mga idol, no? Nakakatakot dito. So hanggang dito na lang. Tara.